Okay, good morning po sa ating lahat mga ka-agri at mga kaibigan. Nandito na naman tayong muli sa ating pong programang Jun AgrikaalamanTV sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers at mga viewers. Ang ibabahagi namin sa inyo ngayon sa umagang ito, nandito po, nandito po kami sa amin pong taniman ng ampalaya. Pero sa pagkakataong ito mga ka-agri at mga kaibigan ay mayroon po kaming itatanim na uh, bagong tanim namin, no? Ito pong radish, uh, powered by RAMGO Seeds, no? At okay ang atin pong project ngayon kasi nagsisimula ng nagge-germinate yung atin pong pinupunla na uh, buto ng radish. Ayan, no? Uh, nagsisimula ng nag-germinate kasi ita-transplant po natin ito mga ka-agri at mga kaibigan, no? Mayroon tayong inihandang flat dito, no? Ah, ito po yung kanyang sisidlan, no? Ang radish mga ka-agri at mga kaibigan ay nasa sixty days lang ay pwede na tayong mag-harvest, no? At ipapakita namin sa inyo ang update dito. Ah, mga two weeks ay mayroon ng mga dahon ang radish, no? Ayan, nagsisimula ng nag-germinate. At ang iaabono natin dito mga ka-agri at mga kaibigan ay yung nakasanayan na natin na Yara fertilizer, no? Yara fertilizer ang ating iaabono. At abangan ninyo ang amin pong updating sa atin pong tanim na radish. Shout out sa lahat ng mga subscribers natin, no? Sa mga viewers natin sa Jun AgrikaalamanTV. Lahat-lahat po ng mga mentors natin, lalo na kay Sir Jopel the Farmer at saka kay Sir Jisrael Palacio Carion, atin pong mentors sa Ampalaya, no? Yan lang muna. God bless po sa ating lahat at magandang umaga.